Magandang araw, Marinduque. Ayan, at tayo po ay narito po ngayon upang ating pong personal na i-monitor ano po ang sitwasyon ng ating pong lalawigan as of this time, 2 o'clock in the afternoon. Particular, narito po tayo ngayon sa Barangay Kawit going to Municipality of Boac. Ano po? Ako po ang inyong kabayan, Adrian Rosales. Inyo po makakasama at ipapakita natin yung ating sitwasyon. This is our situational report habang ang ating pong probinsya ay nasa ilalim po ng signal number 2 doon sa huling weather bulletin ng PAGASA as of 11 o'clock in the morning. So maya-maya, I think ngayon, ano, alas 2 ay maglalabas po muli ng bulletin ang PAGASA. So ito po yung ating sitwasyon. Ang lakas po ng ulan. Pakita ko po sa inyo. Ayan. Napakalakas po ng ulan sa mga oras na ito. At talagang madilim ang buong kapaligiran. Kani-kanina lamang po, ano, bago magtanghali, ay naglabas ang ating provincial government sa pamamagitan ng ating provincial Honorable Governor Presby Velasco ng deklarasyon na dinideklara na wala na pong pasok ang ating mga tanggapan ng pamahalaan at ang mga eskwelahan maliban lamang po doon sa mga ahensya na may kinalaman po dito po sa disaster at dito po sa tinatawag nating rescue, ano. So ayan, silipin natin yung sitwasyon dito sa bahagi po ng Kawit. Tanawan natin yung dagat dito po sa bahagi ng Kawit, ano. Ayan, at doon po sa mga kababayan po natin nagtatanong, ito po ang sitwasyon ng ating probinsya ng Marinduque sa mga oras na ito. Medyo madilim na, ano, madilim na po yung ating pong kapaligiran. Malakas at pabugso-bugso po ang ulan na may kasama pong hangin. Ayan. So, dito po tayo sa pantalan ng Kawit. Ipakita natin yung sitwasyon po ngayon dito. Napakadilim, ano? Medyo talagang hindi natin mabanaagan o makita yun pong dagat. Ayan. Kanina po ay maayos pa, ngayon po medyo lumakas na naman, ano? Ayan. Mga kababayan natin, ano, na namimiss na, ito po yung Kawit Pier. Ayan.
Ito po yung sitwasyon po ngayon. Yan. Naglalakihan na po ang alon. Pakita ko po sa inyo. Ayan, madilim na po ang karagatan. Matawag din ay malabo na po ang tubig ng dagat. At unti-unti na pong lumalaki ang alon dito sa ating pong probinsya. Ating mga kababayan, tayo po ngayon ay nasa ilalim po ng signal number 2. Pero ang kalakhang bahagi po ng Quezon Province at saka po ang Camarines Provinces, ilang bahagi po dyan sa Central Luzon. Ayan, medyo humina yung ating smart, ano, yung ating cellular. Ayan, nagpalit muna tayo ng linya. Ayan. So ayan, nakikita po ninyo, ito po ay live buhat po dito sa Kawit Port. Ano po, ayan. Nakita po ninyo, namumuti na po yung alon sa dagat at na malakas na po, ano. Iikot po tayo at imomonitor din natin yung iba po mga bahagi po. Siguro nananawagan din tayo sa MDRRMC na bawat munisipyo, no. Doon sa inyo pong pag-monitor, baka po kami pwedeng mabigyan din po nyo ng mga ilang mga mahalagang litrato o larawan na mga monitoring para at least maipabot natin sa ating mga kababayan na wala po sa ating lalawigan yung sitwasyon dito po sa lalawigan ng Marinduque. Bagaman hindi po tayo direkta, ano po, na matatamaan sapagkat ang tinutumbok po batay po kanina sa severe cyclone wind signal o weather bulletin ng PAGASA ay tinatahak po ng bagyong si Ulysses, ano, ang Quezon and Aurora Province, ano, yun po yung tinatahak niyang direksyon ngayon sa bilis na 20 kilometro bawat oras at may hangin po na umaabot ng 110 at may pagbugso na 155 kilometro bawat oras. Ano po, ayan, palabas na po tayo ngayon ng Kawit Port. Ayan, sa mga kabayan natin, yan po yung simbahan ng Kawit, ano. Mas matatagal lang hindi nakakauwi. Ito po yung simbahan po ng Kawit. Ayan. So, halos linggo-linggo po. Ito yung medyo nakakalungkot. Yung mga puno, hindi pa po lubos na nakaka-recover, mga halaman, mga bahay na Kasalukuyan nire-repair pa lang, ano, nung iba nating kababayan. Eh, ito na naman, may bagyo na naman. Talagang, ayan, medyo lumilinaw-linaw na. Medyo po may panahon po na malakas talaga. May oras po na talagang malakas po yung buhos ng ulan at may kasama pong hangin, no? So, kanina bago magtanghali, naglabas po ang ating provincial government ng deklarasyon na wala na pong pasok itong ating mga tanggapan ng gobyerno at mga eskwelahan. Although talaga naman po yung mga eskwelahan natin ay wala naman po talagang face-to-face na pagpasok, ano. Ang naman yung mga teacher ang siya pong nagtutungo sa mga eskwelahan para i-prepara yung po mga module na kailangang i-deliver doon sa mga estudyante. Ay, at siyempre po yung mga office works na mga empleyado po ng DepEd o the Department of Education. So ayan, madilim po ang kalangitan. Kaya kung makikita po, medyo ayan, kung mababanaagan po ninyo, yan. Madilim po yung itaas at mabilis po yung paggalaw ng hangin. Ibig sabihin talagang andyan yung ramdam po natin yung apekto po nitong bagyong si Ulysses, nararamdaman na po natin dito sa ating probinsya. So ang atin rin po minomonitor po ngayon at imomonitor ay yung mga kailugan po natin dahil sa napakabilis po ng pagtaas po ngayon ng tubig baha, ano, sa iba't ibang mga area. Dahil nga po sa dalawang o tatlong sunod-sunod na bagyo po na dumaan sa ating pong probinsya, eh talagang saturated na po yung ating mga kalupaan, basa na po, malambot na yung ating lupa na nagiging dahilan o ang nagiging dulot po nito ay talagang ayan, pag nawala po yung ating signal, ano, eh kasi dito po medyo mahina po ang signal. Medyo mahina po ang signal ng ating pong internet dito sa bahagi po ng Amingon. Ano po? Pasok na po tayo ng Barangay Amingon. Ayan, makikita natin, ano, kung matatanawan niyo yung mga puno ng nyog. Eh, gumagalaw-galaw na rin ang mga dahon. Pag naman talagang, ayan, halos Ayan, muli po tayong nagbabalik. <laughs> Ipagpaumanhin po ha, nawala po tayong ng signal sa bahagi po ng Amingon, ano. Mahina po talaga ang signal dyan, even the Sun Cellular, Smart and Globe, ano. Narito na po tayo sa area po ng Barangay Balaring.